Hello guys, dyan tayo nang galing. Dyan. Tapos, ayan ang magandang view dito sa Lantau. Tai O, I mean, Tai O, Lantau Island, Hong Kong. Ayan o, parang New Zealand view, di ba? Ayan. May na-vlog na ako dito ngayon, pero syempre, iba naman ngayon. Dahil summer, makita ang ganda ng view, ang green na bundok, at ang kanilang magagandang mga bahay, at ang tanawin. Ayan doon. Oh. Ayan, dyan tayo nagsimula. Kaya, tara na guys, samahan nyo ako dito sa Tai O. At ating pasyalan ulit ang magandang lugar. Ito ang kanilang mangrove. Ayan. Pero ang ganda oh. Hindi nakakasawang pagmasdan ang ganda ng lugar talaga. Matubig ngayon. Tapos may maliliit na isda oh. Ayan. Hindi siya madumi. Tama lang oh. Yun oo, maliliit na isda. Pansin nyo ba guys? Ayan. Hindi nakakasawang pasyalan talaga ang lugar na ito. Kasi maganda. Tsaka tingnan nyo ang mga bahay-bahay nila. Malayo na sa kabihasnan ito. Kasi from Tung Chung, sumakay pa kami ng bus eleven papunta dito. And it takes forty-five minutes. Wala pang traffic yan. Kaya malayo din. Kaya habang nandito, kahit ihit na i-vlog na natin dati, i-vlog ulit natin ngayon dahil iba namang araw ngayon. Ngayon ay June first, twenty twenty-five. Kaya panibagong vlog ulit guys ang ating matutunghayan sa aking channel, The Evelyn Vlog. Ayan, ang aking kasama, si Mighty.
Ito ay gagawin kong part three. Kasi pag akyat namin sa Fusion Point, viewing point kanina, part one. Pagbaba namin doon, part two. Tapos ito naman, part three. <laughs> Kaya huwag kayong magsawa guys dahil iba-ibang view naman ang aking ipinapakita dito sa Tai O, Lantau Island, Hong Kong. Ayan ang kanilang magagandang bahay. Ayan. Tapos ang mga bundok. Ayun, kalbo ang bundok noon. Ngayon, no, mayroon ng pag-green-green. Kaya may mga nagtutubo na. Tumutubong mga kahoy. Tsaka ang bundok napaka-green. Ayan, si Mighty. First time niyang magpunta dito. Kaya dadalhin ko siya doon sa may waterfalls. Walking, walking lang. Yan o, green na green. Ang mangrove. Ayan, malapit na tayo sa kabahayanan. Pakita ko ulit kayo doon guys. Ayan, malayo na tayo. Andun na tayo galing. Ayan, malayo na. Liliko pa tayo sa bandarian. Ayan, paliko na tayo dito guys.
Ito may ano.
May isda. Ayan, liko.
Oh, may buhaya.
Liko, liko na tayo. Tubig yun na ano, oo. Pumapasok ang tubig dun. Oo, overlooking, ano?
Oo, at tahimik din dito.
Tahimik.
I think ano yan, bawat
By flats din yan, bawat floor.
by flat din, oh.
Bawat floor, kanyang bahay.
Ito lang siguro di, ang ano nila dito, no?
Siguro. Oo, sa kanila yan.
Hmm, mga
Nagre-rent din.
flat din siya, oh.
Oo, pero bawat floor, isang flat, flat.
O baka yung iba dyan, mga nabili na.
Ay, isang, oo, bawat floor, isang flat.
Oo.
Kaya malaki.
Parang yung katulad kay Jen na amo, nabili na nila yung kanilang bahay na tatlong palapag.
Oh, ito.
Oh?
Oo, wala ito nun.
Luma na, oh.
Hindi, after a year, pagka ano, or two years ago.
Ah, bago na. Ah, baka nabili na rin nila.
Oo.
Hindi pa.
Ano, tingnan nyo guys. Liko tayo dito. Kawayan. Very, very up.
Ito?
Hindi, diretso pa. May daanan din daw dyan, kaso lang hindi ko pa na-try. Mini temple din sila.
Alas tres ng hapon guys, or mag alas tres pa lang. Kainitan ng araw, pero sige, sige lang. <laughs>
Ito mag-isa yung bahay.
Oo.
Hindi ito pa upa.
Oh, kasi naka well maintained siya, di ba? Tahimik pa, tapos overlooking the ocean. Di ba? Malayo nga lang, pero kung kaila, gusto mo ng tahimik, dito, di ba? May mga benches pa, oh.
Kaya parang wala silang kotse dito na.
Oh, wala.
Bisikleta lang.
Kasi island na ito eh. Doon ang parking nila.
Oo.
Doon sa bus stop, bus terminal. Kaya maglalakad sila papunta dito.
Nagpapag-bike. Mag-bike na sila papunta rito.
Oo, o magbike.
Meron din sila ito. Meron din sila sa loob din ng bahay nila.
Oo. Mm-hmm.
Sa loob ng sa amo niya.
Oo. Saan banda?
Doon sa Maiwo?
Ah, okay. Ay, oo. Island din yun eh. 'Di ba?
Oo. Sa Maiwo.
Oo.
Bayan mismo.
Mm. Madaling magpatuyo, oh. <laughs> Ay, may mga tanim silang luya. Diyan oh, sa gilid. Ang galing.
Sino nga lang.
Ano yan?
Marami ito nila eh.
Ah, yung yellow ito.
Oo, yung binibenta din sa palengke.
Sa palengke, oo. Pero maasim to, no? Oo. Hindi ko lang alam pangalan yan. Daming bunga. Manchongpu, Ngayeng Kok. Yan. This way. Tingnan nyo guys. Oh, diyan kami galing. Yan. Ang lamig na dito. Andito kami sa ilalim ng punong kahoy. Kaya malamig na. Ang ganda. Oh.
Alam mo sa, kinakain ko yung mga taga Ilonggo eh. Mga Ilonggo.
Ay, hindi ko alam yan.
Kinakain nila yan.
Oh.
Alam ko, kinakain mo, oh, nagpula na.
Laki ng puno.
Kinakain nila yan.
Mm. Ano kaya yan? Ang bunga na ganyan, oh. Nahuhulog lang.
Hmm. Yan oh, naghinog.
Hindi mo rin alam?
Hindi ko alam yan, pero nakikita ko yan sa mga Ilonggo, kinakain daw nila yan.
Nakikita mo? Oh.
Ay, naghinog na siya, oh.
Nahuhulog, sayang. Ang lalaki ng mga puno.
Malayo pa?
Oh, malayo pa.
Ha?
Oh, mag-ikot pa.
Mga ano?
Ikot pa.
Mga ilang oras pa?
Oh.
Nakailang minutes na tayo?
ten minutes na siguro. Ah, hindi. eight minutes pa lang, oh. eight minutes pa lang ako dito sa aking vlog.
Ano eight minutes simula doon?
Garden, ano? Daming, ay, kalamansi, oh. Daming bunga. <laughs> Si Jenny, ang dami niyang na-harvest doon sa kanyang, ano, kalamansi farm. <laughs> Oo, marami doon sa baba.
Diyan sa, ano, sa harap natin, sa harap may bus.
Mm-mm. Doon nangunguha si Jenny. Ayan, oh. Signage. Basa ba? Ayan. Dito pa. Ayan, shaded na dito. Ayan, malamig-lamig na konti guys kasi shaded na. Ayan, maaraw pero shaded na kaya magandang maglakad. Mapuno. Di ba shaded na? Kahit maaraw. <coughs> Ay, gulat ako. <laughs> Kasi malilim na.
Pero ganito talaga.
Di ba nagkakamping pa yun na mag-isa?
Oo.
Hindi siya takot. Takot ako. Pag mga ganitong ano na, takot ako mag-isa.
Okay lang.
Pero yung sa Foshan kanina, first time kong magpunta ako lang. Mayroon din isang pamilya na ano, pero hindi ko sila kilala. Nakasabay ko sila noon. May bagyo tapos ma-stuck ka. Ma-stranded ka.
Mga baka pa. <laughs>
Oo. Mm. May hikers din. May mga edad na nagha-hiking pa. Kaya mga health conscious sila eh. Ang ganda yun, di ba? Yan. Ayan ang pinuntahan natin, ang pananggalingan natin. Tanaw din dito. Oh. Tapos muscle-musclean pa.
Protein.
Protein, oo.
Muscle protein.
Ang lalaki na kaya, may ganun yung alaga ko. Ang lalaking ganun, garapon. Hindi pa natin nakita yung landmark. Nakapunta ka na ba sa Pineapple Dam?
Saan?
Pineapple Dam.
Saan yan?
Sa Tuen Mun.
Hindi.
I mean, Tsuen Wan.
Hindi pa.
Gusto mo punta tayo doon next time?
Pineapple ano?
Dam.
Oh?
Oh.
Ano yun?
Magandang lake din yun. Tapos maraming mga punong kahoy.
Hmm.
Nagtataasan din. Humangin. Ang ganda. Oo, malayo pa sila. Taga